Hello, good morning mga kabayan. Kamusta po kayong lahat? Today is Saturday. Of course, today is my rest day. So ngayon mga kabayan ha, magluluto po ako ng aking ulam para sa aking breakfast. Actually, this is very simple yet very yummy. Ito yung talagang paborito nating mga O F W. Ayan, kaway-kaway dyan sa mga mahilig sa sardinas. Of course, igigisa po natin yan kasi paborito ko talagang ginisang sardinas. Tapos, ayan, partner nito ang eggnog or itlog. Itong ating ulam dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Proud O F W. So ngayon, maghihiwa na po tayo ng ating mga sangkap para sa ating recipe of the day, para sa ating breakfast. So ngayon mga kabayan, mahilig kasi ako talaga sa kamatis. Ayan, so igigisa po natin ang sardinas with tomato. Kailangan medyo maliliit ang ating slices. So mga kabayan, liitan po natin ang hiwa ha, yung slice para perfect. Mahilig kasi ako talaga sa kamatis. Ang kamatis mga kabayan, ang dami-daming benefits, di ba? So kapag may marami kayong kamatis, mas maganda. Kasi kagabi, ang kamatis natin, ayan, ginamit po natin sa ating nilagang itlog. So ulam natin kagabi ay nilagang itlog na may maraming kamatis at saka sibuyas. Tapos, ito naman ngayon, ayan, ginisang kamatis at saka may sardinas. So, mga kabayan, nakapaghiwa na po tayo ng maraming kamatis, sibuyas, bawang. So ngayon, gawin po natin totally healthy ang ating recipe. Mag-add po tayo ng isang carrots. Perfect. I love carrots mga kabayan kasi ang una-una sa lahat, mataas ang fiber ng carrots. Perfect siya sa ating, uh, ayan, bituka, no, sa ating uh, tiyan, sa ating intestine. Para maiwasan po magkaroon po ng colon cancer, kung anumang mga sakit, no, sa bituka. Ayan, kumain kayo nito kasi mataas ang fiber nito na talagang ayan, gawing healthy at the same time strong ang ating bituka. Tama? So, babalatan po natin. Tapos, syempre, hugasan. Wait lang.
Kailangan palaging hugasan po ang lahat ng mga lulutuin nyo kagaya ng gulay, ng prutas. Kasi nga po, para mas safe, di ba? Kasi po, normally, itong ating mga gulay, mga prutas na kinakain, hindi talaga siya totally organic. Kasi, syempre, ini-import pa po yan kung saan saan nanggaling na ibang bansa. So, much better na hugasan, linisan, bago hiwain, bago lutuin, bago kainin. Tama? In fairness, very crunchy. So, ngayon, ang paghiwa natin, ito, litan po natin, na parang strips. Okay, perfect. Tapos, itong style ko eh. Mm. Hihiwain lang yan sa gitna. So, iset aside po natin dito. Ayan. So, maya-maya lang, let's start na sa ating pagluluto kasi hmm, nagagalit ng aking Hello mga kabayan, mag-umpisa na po tayo sa ating pagluluto. Actually, mga ilang oras pa lang, wala pang alas onse ng umaga, grabe ng pawis ko dito sa kitchen. Sobrang init. Kasi pong aming aircon sira. So, gumagamit lang po ako ng electric fan dito sa kitchen at saka doon sa, sa sala, may aircon pero hindi pa rin kaya ng aircon. Sobrang init pa rin dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So, grabe ang pawis, no? So, mga kabayan, kabayan, uh, palagi po tayo mag-ingat, no? Kasi po, kasagsagan pa rin po ng summer dito sa Jeddah, Saudi Arabia, dito sa Middle East. So, sa some part of Middle East, I don't know kung talagang medyo, ano na, malamig, pero dito mainit pa rin. So, grabe ang pawis ko. So, ingat-ingat po tayo. Palagi po tayong uminom ng maraming tubig. At the same time, kailangan po palaging may protection ng ating katawan, ng ating ulo. Every time na lumabas po tayo ng ating trabaho, accommodation, bahay, boarding house, kung ano ba dyan. Okay? Para safe tayo. So ngayon, ang unahin po natin is sunny side up egg. Yan ang magiging partner po natin sa ating ginisang pagi. Yan siya, mga kabayan, ang ating sunny side up egg. Lower heat lang po ito ha, kasi baka masunog. So, luto na po ang ating sunny side up egg. Ang ating sardines. Unahin po.
Perfect ito mga kabayan kasi may carrots. Super healthy. Kasi I love carrots talaga. Sobra. Sobrang init! Grabe. So, dagdagan po natin ng next. So, mga kabayan, hinalo ko na po ang carrots kasi medyo matigas pa ito. Pero hindi ko talaga siya i-totally na ano, lutuin yung carrots. Mas maganda kapag half-cooked para mas crunchy. Tapos, ma-achieve yung healthiness. Diba? Yung sustansya niya. Kasi kapag overcooked na, ayan, wala ka nang malalasahan. Correct? Ayan, pwede na to. So mga kabayan, ihalo na po natin ang isang latang sardinas. Mm. Ito na siya. Ngayon mga kabayan, hindi na po ako mag-aasin or maglalagay ng mga kung ano-anong pampasarap. Kasi, di ba, automatic uh, may asin na kasi ito, kompleto na kasi ito recados. Itong nasa lata, kung baga timplado na siya. So gawin po natin healthy. No need to add uh, some seasoning, salt, kung ano pa yung mga pampasarap para ano siya. Kasi hindi ako pwede sa medyo maalat mga kabayan. So ito na siya. Just a matter of minutes. Luto na. Diba? Ang ating ginisang sardinas with carrots. Ayan! Perfect! So mga kabayan, maya-maya kakain na po tayo ha. Ayan. So kita-kits po tayo sa ating mukbang challenge. Pwede na. Ayan, luto na. Wow, bongga! Nangangamoy. Ang sarap. I love it. Oh, mga kabayan, ito na. Ang sarap! Diba? Napaka-healthy na ginisang sardinas. Kabayan, ayan, ready na. Kakain na po tayo. Ngayon, maglalagay na po ako sa aking plate. Magpi-plating na tayo. Oh, di ba? Bongga. Tapos, of course, di talaga pwedeng walang rice tayo for today's breakfast. Brown rice ang aking kinakain mga kabayan. Brown rice. So, kailangan po natin mag-control. Ayan, kasi po pag sobrang kanin, kahit brown rice, talagang ano siya, ano din siya, hindi din maganda sa ating katawan, no? Kapag sobra-sobrang carbohydrates, di ba? So, ito lang pong ating rice. Charing! Tapos, ayan, marami pa. So, ayan, kain na tayo. Mm.
Mm.